Ito mga paps, panoorin nyo ito ng tapos. Makakakuha kayo ng tips dito kung paano madali at basic lang makapasa dito sa driving practical. Panoorin nyo hanggang dulo mga paps.
Basic, di ba? Ganyan lang yan, oh. Huwag niyong lalakihan ng liko. Yung parang pipinahan nyo lang yan mga paps. Ganyan. Kasi pag nilayo nyo yan ganyan, mahihirapan kayong bumawi. Eh pero pag ganyan lang, oh, di ba? Ganun lang yung basic. Huwag niyong lalakihan ng liko pagka magti-training kayo doon. <laughs> Kasi doon sa practical driving ng Antipolo, medyo mas maliit ng konti doon, mas makipot ng konti, pero basic lang yung mga paps. Wag na wag ninyong lalakihan ang inyong kabig pag kayo ay liliko or papasok doon sa cone. Kasi nga, pag sobra, eh mahihirapan kayong bumawi. Makakabalik kayo pero mahihirapan na uli kayong pumasok doon sa kasunod. Kaya ang kailangan doon, pina lang mga paps, pina. Basic lang yun mga paps. <laughs>